Ginawa ni jmjuris kay Cherry, inulan ng komento, ito na nga ba ang mga patunay na hindi scripted ang lahat sa kanila? Totohanan na nga ba ang kanilang pag-iibigan at hindi pera-pera ang labanan? Ito nga ay dahil sa nakakagulat na ginawa nitong si JM kay Cherry White. Kung matatandaan nga natin na sa muling pagkikita ni Cherry White at jmjuris ay talagang kinikiligan ito ng maraming netizen. Samantala, naibahagi nga nitong si JM at Cherry na maayos daw umano ang kanilang paghihiwalay noon at inamin pa nga nitong si JM na kung magkaroon daw umano ng chance na magka-girlfriend ulit ay itong si Cherry White daw ang kanyang gusto. Samantala, ano nga ba ang ginawa nitong si JM kay Cherry na inulan ng maraming komento? Mainit ngang pinag-uusapan ngayon ang latest video nitong si JM na kasama itong si Cherry White. Ang caption nga nito ay "Ikaw ang gusto ko makasama araw-araw." Makikita nga natin rito na napakaganda ang suot nitong si Cherry White sa kanilang naging date nitong si JM. Ibinahagi nga nitong si JM na magmi-meet daw umano ang kanyang magulang at si Cherry White. Makikita nga natin itong si Cherry White na gandang-ganda ito sa nanay ni JM. Kikita nga natin rito ay bilib na bilib itong si Cherry dahil sa pinuntahan nilang lugar ay tila sosyal daw ito at tahimik. Makikita nga rin natin dito na binigyan ni JM ng bulaklak itong si Cherry White at may nakalagay pa nga ito, "Will you be mine again?" Makikita nga natin rito na mukhang tanggap na itong si Cherry ng kanyang mga magulang para sa anak nitong si JM. Samantala, maraming netizen nga ang kinilig sa double date na ito. Sabi nga ng isang netizen, "Wow, grabe, nakakakilig kayo. Bagay talaga kayo ni Miss Cherry White. Nakakatuwa, yung parents, super supportive."